Don't blink.
Initiate retreat.
Kill that.
Mega kill.
Don't blink. Perfect timing. Don't blink.
Uy, help!
You have been slain.
Nakuha ko! Guys, welcome back sa ating YouTube channel. And sa ngayon, ang ating content is all about MLBB. So, nung nakaraan yan, nung November 6, nagkaroon ng bagong update dito si Daddy Moonton sa ating mga heroes and everything. Ang daming actually na-adjust. Kaya may mga na-buff na na-nerf, like, syempre may ganun malagi si Matilda, Angela, Ixia, Paella, ayan. Sila yung mga na-nerf this time since ayun nga masyado silang masakit last time nung nag-update si Daddy Moonton. And isa sa mga nag-caught sa aking eyes na nag-buff ay walang iba kundi <laughs> ang dati kong main hero na si Lesley. So, nung ano kasi, nung September 13, 2023, ni-nerf siya ni Daddy Moonton. So, hindi ko masyadong nakikita si Lesley. Pero this time, binuff siya ulit. So, nagkaroon ng passive adjustments sa base damage, 75 to 100. Then, yung skill 1 adjustment, cooldown niya, is mas mabilis na yung CD niya. So, ayun. Siyempre, mataas na advantage na rin niya kapag mabilis yung CD ng skills. And, ayun, sinasabi din dito na yung ano daw, yung na-nerf si Lesley, mahina daw sa late game. <laughs> Yun na, tinagalog ko lang. <laughs> And then, ngayon, parang magiging ano na siya, dominant, ay may tawag dito. Mas mabilis siyang, masakit siya sa early. Mabilis siya sumakit sa early. <laughs> So, tatry natin siya ngayon, guys, kung totoo ba ang pag-buff kay Lesley. Pero syempre, paalala ko lang sa inyo, guys, ang mga buff or mga adjustment, depende pa rin yan kung paano nyo laruin yung hero. So, in my case, since matagal na ako hindi nagle-Lesley, let's see <laughs> kung sa isang tulad ko is effective ba ang hero adjustments kahit na hindi mo na siya nilalaro ng matagal or hindi mo pa siya nalalaro. Okay? So, try natin siya, guys. Gagamitin natin ay Lesley at syempre, magka-classic lang ako since napapadalas ang LS ko, hindi ako mag-rank game.
To protect her, not even the cosmos can stop me.
<laughs> So, by the way, may kasama akong dalawang viewers ngayon, which is
Welcome to Mobile Legends!
si Alpha and si Xavier.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Practice daw. Oh, okay.
Don't blink.
Tagal ko nang hindi nagle-Lesley.
The storm arrives.
Pero, Walang nagtak. I have no choice. Parang hindi rin ata mag-a-adjust yung Alpha.
Don't blink.
So, I have no choice. Ayan. So, yung katapat natin dito, saktong-sakto ay si Moskov. Makikita natin yung pag-revamp ni Moskov sa katapat. Ay. Just practice lang din daw sila. Uy, may Hanabi. Okay. Fine.
Keep it up.
Walang nag-roam. Oh, thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you. Buti nag-roam si Alpha. Wow! Ano ba ito mga kano natin? Katapat natin na random.
Don't blink.
So crazy. Parang ano yan eh.
Don't blink.
Oh, yummy baby.
An enemy has been slain.
Pero parang di ko makita yung Gusion. So, likuran natin.
Life is hard to define, yet
You have
Nice, nice,
sometimes
slain an
nice.
one bullet
enemy.
Okay, nakikita ko na yung damage dito ni Lesley.
is enough to erase it all.
Yung item pa lang natin right now is Berserker.
Don't blink.
And pa-endless pa lang tayo.
Shush. I hear steps.
Pero syempre, mag-ingat pa rin tayo kay Gusion. So, pwede naman siya ano. Okay. Kung nakita ko na siya.
An enemy has been slain.
Sakit na rin yung Irithel actually. May Roger.
Don't blink.
Wow, bulaga.
Don't blink.
Ally has been slain.
Uy, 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 uy. Parang masyado kayong ano guys.
Ally has been initiate retreat.
Uy, bakit ka doon nag-ulti?
Initiate retreat.
Oh my gosh, you didn't ano no.
Our turret is under attack. Ally has been slain.
Di mo ba pinanood ang aking tutorial sa Savior, guys? Why? Uy, atras ka muna, tal.
Initiate retreat.
No, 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 no.
Understood. Face the storm!
Ma-cancel gamit ulti.
Unsafe.
Don't blink.
Ally has been slain.
Wala, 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 wala. Hirap na hirap.
Launch attack.
Don't blink.
Ubos sila doon pa lang.
Down.
Nice!
Don't blink.
Oops.
Ally has been slain.
Don't blink.
Okay, nice. Okay.
Didn't mean to shoot you in
Ay, layo.
An enemy has been slain.
the face.
Double kill.
Nice. Okay. Ano natin, kunin natin yung Lord.
Attack the Lord.
Is that possible ba?
Don't blink.
Launch attack.
The beauty of lightning lies
Launch
Wait, wait, wait. May Moskov.
Killing spree!
That's what you get for being too slow.
Basag na pala dito.
Thunder can drown the screams of cowards.
Sakit niya ano ah, Lesley ah. Parang nakaka-enjoy kami.
I like it. Don't blink.
Try natin kunin yung Lord. Oops, nag-use on.
Killing spree!
Nice, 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 Savior.
Don't blink.
Nice one. Kunin natin tong Roger.
Ally has been ally
Don't blink. Tough, but slow.
Mega kill! Ally has
Aray! Ang sakit! Uy! Mali yung flicker ko!
enemy double kill.
Dapat flicker out!
Shut down.
OMG, sorry.
Enemy double kill.
<gasps> Sheesh, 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 sheesh. Yeah, okay lang yan.
Thunder can drown the screams of the cowards. I like it.
Launch attack! You have slain an enemy.
Nice.
Beautiful.
Kung ano?
Don't blink.
Enemy killing! Shut down.
Hanabi nga pala sila.
Good choice.
Meron na tayong ano guys,
Accuracy.
POD. Yeah, POD na.
Don't blink.
Has been slain. Ally has been slain.
Don't blink.
Initiate retreat.
Kill that.
Mega kill!
Don't blink. Perfect timing. Don't blink.
Uy, help.
You have been slain.
<laughs> Nakuha ko! Anyways. <laughs> Hindi ko inaasahang may ano. May Moskov. Dito ako nakatingin.
Request backup. Attack the Lord.
Take Lord. Air, ano ah, Roger. Ang sakit ni Roger ah.
Ally has
Kuha na nila yung Lord.
enemy double kill.
Uy, grabe Roger, tol.
Initiate retreat. Shut down. The enemy has slain Lord.
Kuha nila yung Lord. Kailangan natin mag-dep.
The past never holds me back.
Unstable network.
Okay.
Don't blink.
Our turret is under attack.
Thunder calling.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Thunder can drown the screams of the cowards. I like it.
Item lang.
Our turret has been destroyed.
Don't blink.
Dep lang tayo, dep.
Inhibitor turret is under attack.
Face the storm! Slain. Our inhibitor turret is under attack.
Not everyone knows what it takes to handle a gun.
Thunder calling. You have slain an enemy.
May ano, may pupuntang
Didn't mean to shoot you in the face.
Ron?
An enemy has been slain.
Kadet lang. Nice. Pero nakuha yung ano, alpha doon.
Our inhibitor turret is under attack.
Don't blink. Don't blink. This is it.
An enemy has been slain. Our base is under attack.
Don't blink. Don't blink.
Double kill.
Don't blink.
Enemy has been slain. Our base is under attack.
Sino yung S? Grabe ka naman, tol.
Attack the Lord.
Don't blink. Life is hard to define, yet sometimes one bullet is enough to erase it all.
Walang andun, guys. Vision. Sino na lang bagising sa kanila?
Good choice.
The enemy has slain Lord.
Moskov. Oy, kinuha na yung Lord.
I usually let others pick sides. They just make bad decisions, though.
Tamaan kayo?
Our base is under attack. Don't blink. Ally has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Nice, G. <laughs> So, olats pa rin kami. Pero anyways, na-enjoy ko naman yung game, guys. And kita ko naman yung damage doon ni Lesley sa game na yon. Sayang lang kasi <laughs> kaya pa sana ko na def yun ng maayos. But that's disadvantage na siya, guys. So, kung ako sa inyo, pwede rin siya gamitin.
Anyway.
Though,
Where does my resolve come from?
siguro ano, ayun. Pwesto na lang.
Being a father, for one.
<laughs> Pwesto na lang yung kulang if ever gusto nyo magamit si Lesley. And overall, I highly recommend na bumalik kayo kay Lesley if ever gusto nyo try. Since, ayun nga, mas masakit na rin siya right now. And ayun guys, if ever meron pa kayo ibang suggestion na video or content or hero na gusto nyo gamitin ko, curious kayo kung paano ko siya gamitin or ano ba yung compared sa damage siya last time, pwede nyo sa akin dyan sa chat box. And kung bago kayo dito sa ating channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and hit nyo na rin yung bell button dyan para ma-notify kayo ni YouTube kapag may bago tayong uploads. And paalala ko lang guys, kung di nyo man alam or di pa kayo aware, isa po akong streamer, nag-stream din ako dito sa YouTube channel natin every 3 PM. And if ever wala ako guys, edi bukas na lang. <laughs> Okay? Kita-kits tayo sa next upload natin guys, and enjoy niyo yung video. Bye-bye! VyomsTV!